Yan po yung nasunog eh. <laughs> Hindi. Video lang. Ganyan pala loob niyan, ano? Ang galing, ano?
Nag-lock, no?
Hmm.
Ayaw na magalaw eh.
Meron pa na.
Sunog, no? Yun, nakalas-kalas naman.
Hindi na ito.
Ha?
Kaibigan.
Ha? Oo.
Hindi maubra. Adapt pala rin, no?
Mm. Tapyos siya eh, tapyos. Umiiyak. Gawa ganun. Ang dami pala, no?
Dali mo na ito daw. Hindi mo na doon.
Yan yung ayaw gumalaw. Yung tapyos. Ito yun, oh. Ayaw nang gumalaw. Tingnan nyo, ah. Ito sa inyo. Papakita ko sa inyo. Yan, yan. Yan, oh. Dapat gagalaw ito. Yan, gagalaw dapat. Yan. Ayaw. Yan. Ito yung loob niyan. Sunog. Yan, oh. Yan. Sunog yung loob. Ayan, oh. Sunog yung loob niya. Yan. Yan yung kahapon nangyari. Yan. Wala na. Sira na to. Wala na. Hindi na mare-repair. Yan. Yan na yan. Tapon na. Yan yung ano ko. Yan yung gagawin nila, oh. Yan, oh. Aayusin na yan ni bossing. Oh.
Pare Koy, oh, nakita na naman tayo ah.
Hi, boss. Long time no see, ah.
Saan ka ba ngayon?
Dito.
Hindi, ano na, kay Grace o doon sa kanila?
Kay Grace.
Oo.
Ikaw.
Eh, dito, mga kamag-anak rin nandito eh. Kaya maliit lang ang daigdig natin.
Oo nga, no.
Maliit lang ang daigdig natin eh, no?
Iniwan ko na pala yun, bossing.
Oo.
Di ba sabi ko sa'yo, iwanan ko?
Oo, eh, kamag-anak ko rin yun eh.
Oo, iniwan ko. Kasi sabi ko nga sa'yo.
Driver ni Joel to eh.
Joel.
Yung...
Ah, Golden Crest.
Eh, anong oras kaya alis?
Driver ka ba ni
Eh,
Oh, nagkausap na kami niyan, boss. Sabi ko sa kanya, iwanan ko yung boss na yun. Oo. Mabait yan, boss eh. Tsaka kamukha ng boss ko yan, boss. Kamukha ng boss ko. Kahawig siya. Hawig siya, boss, ng boss ko. Santos.
Si Joel Santos?
Oh, kamukha nga siya ng boss ko eh.
Dali lang natakbo dyan.
Nasaan, boss, yung unit nyo po, boss?
Ayo, ayo.
Ah, may sira, boss?
Matagal ka na rito.
Hindi, boss. Nung December ng boss, di ba nag-usap tayo November?
Oo, huwag mo na kasi yung boss eh. Pareho naman tayong boss eh. Kuya, kuya, ano na lang.
November tayo nag-usap, di ba?
Ano ko ba yung uwian din yung sasakyan?
Opo, ayun po, oh, yung Louis Grace.
Oo, alam ko
Eh, nasira po yung ganyan ko kahapon eh.
Ano ba yan?
Nasunog.
Starter.
Opo.
Eh, nasusunog talaga yan.
Sunog.
Eh, sa akin, mahusay pa kayo. Gusto ko, pabuksan na rin sa'yo. Baka may tirik ko.
Alin ang
Yung starter ko. 2 taon na yun. Eh. Ang huli pang gumawa nun, yung driver ni Joel, eh, pinalitan ng ano.
Ayun, kinalas na niya.
Carbon.
Kalas lahat yan.
Pagka ibababa mo yan, iiwanan ko sa'yo, uwi ako. Sayang yung oras ko.
Pero, ano lang naman ang papalitan niya eh. Sa titignan ka muna.
Oo. Hindi ko nakabili ng gasolina eh. Papalinis ko na yung servo para ano. Lakas tayo kakain, bossing ha. Laki ng tiyan natin ha.
Oo, lumaki na nga. Sarap kasi magluto yung ate dyan ng taga Bulacan eh.
Ah.
Eh. <laughs>
Eh baka sa inyo, baka yung mismo masarap magluto.
Oo naman. Masarap din magluto yon. Kaya talagang
Ilan ba anak mo? Kaya ka masipag eh. Ilan ba anak mo?
apo. Marami na akong apo.
Ah, maaga ka rin nag-asawa. No? Meron ko naman 60.
Ay, 45 pa lang po ako, boss.
Oh, maaga ka nag-asawa eh.
Ayan na.
Nabenta na yung kotse mo? Jaime?
Ano po sa Bicol?
Ha?
Nasa Bicol po.
Sino nagdala?
Taga Albay.
Hindi, nabili na doon.
Arkila lang yan.
Ha?
Arkila.
Ah.
Ayan oh.
Ito na, ayaw pumasok yung aking ticket ah, yung aking ano, resibo. Binata.
Diinan. Yan. Yan. Ila-live niya yan. Yan. Yan o. O, pakita mo nga, boss. Yan o. Tingnan mo ah. Yan. Ibig sabihin, buo. Malakas.
Din pa, din pa. Iikot mo yan.
Ah, iipitin. Yan. Wala ah. Sablay.
Ano lang, sablay.
<laughs> Sablay.
Hindi, may kalawang eh.
<laughs> Sablay ah. Yan, yan. Sablay, boss ah.
Hindi.
Ha? Hindi eh. Gumagana, boss eh. Ano ba? Yan?
Hindi na.
Yan. <laughs> Lagyan muna ng ano. Kilala mo rin pala kayo si bossing na yon?
Bata. Alin?
Mabait yun eh.
Sino?
Yun.
Amain ko yan eh.
Ha?
Tsuhin ko.
Ha? Tsuhin mo pala. Ayun oh.
Tingin mo.
Ayun na, nadiin na, boss.
Ayaw.
Bakit kaya?
Kalawang eh.
Nasunog oh.
Hmm?
Diyan natin susubukin.
Tingnan, tagal na.
Ikaw nga maglagay.
Hmm. Hindi na.
Ayan. Ayan. Ayaw talaga, bossing.
Hindi na.
Ha? Yan. Madiin na yan.
Hmm. Ano?
Ano? Bubuksan pala doon.
Ah, nagkita na ba kayo ng Tato Nestor na?
Mabait yun eh.
Ilang taon na kay Golden Grace?
Wala. Hindi ako umabot ng isang taon doon mahigit.
Bakit?
Kasi sablay nga yung ano, yung katiwala.
Bakit?
Eh, yung pinagkakatiwalaan niya, naka-video kasi tayo, boss eh.
<laughs>
Gusto magkapera eh. Gusto magkapera, boss.
Sino?
Yung katiwala.
Paano magkapera?
Mamaya, sasabihin ko sa'yo.
<laughs>
Naglolokohan sila ng mga manggagawa, tsaka nung ano, nag-aano sila, bossing. Naghahanap sila ng diskarte.
Oo.
Kaya yung sasakyan, bossing, sablay.
Di ba kayo manonood sa inyo yan?
Oo, kasi paggawa to ng ano eh, ng ganyan eh. Yan ay mga diskarteng malupit yan. Hindi yan basta-basta. Gusto nila, bossing, makadiskarte.
Mm.
Eh kaya yung unit, bossing, na piperwisyo. Halimbawa, gusto bida yung katiwala, bida rin yung tagagawa, ganun. Puro sila bida doon. Artista sila eh. <laughs> Ah.
Peace na ba?
Pero sinabi ko na sa kanya na aalisan ko yon. Sabi ko, boss, di yata ako tatagal dito. Bakit? Kasi sablay-sablay din to, boss eh. Ganun ba? Sabi niya, kung may unit pa sana ako na marami, gusto kita eh. Kaso sabi ko, boss, mag-a-apply ako sa iba. Eh nakilala ko yung Yoyong. Pinakilala sa akin ng tropa ko. Sabi niya, punta ka ron, mabait yun, si Boss Yoyong. Papalitan nyo na sa loob, boss.
Hindi, nilinis ko lang.
Lilinisin lang. Pag matagal na talaga yan, boss, nasusunog pala talaga.
Mabait din daw yan na operator, boss, dati.
Sino?
Yun. Yung tsuhin mo.
Mabait talaga yun.
Ha? May mga nagkikwento sa akin eh. Kasi may unit daw yan dati.
Hindi na yun, may unit na rin.
May jeep din daw yan.
Maraming jeep yan.
Yan. Pag matagal ka na kasing driver, bossing, ng taxi, siyempre kahit papaano may mga nakakakwentuhan kang mga kilala na yung mga operator.
Mekaniko, sino kilala mo mekaniko?
Marami, bossing.
Kagaya nino.
Si yung mataba, yung taga Bulacan din. Yung tagagawa ni ano ni
Ni
Ivan Rose.
Ivan Rose. Sino yung Ivan Rose?
Oo.
De La Cruz yun, ah. Biyahe ka doon?
Dalawang biyahe lang. Uy. Galit si bossing ah. <laughs>
Light eh.
Sa ibang driver, matagal na itong pinalitan. Kaya ako eh, ano.
Clutch disc, pressure plate, release bearing.
Ha? Oo. Ako naman pag nagpalit lahat-lahat na, tatlo.
Eh, bili na ng oil seal.
Ha?
Oil seal bid.
Ano yun?
Yung sa may transmission. Ay, sa may ano? Sa makina.
Plate ba yun? Plate?
Sa may flywheel.
Ah? Magkano ba yun?
300 yata yun.
Mm. Eh, tingnan mo na. Kayo ba dalawa magbababa o tipo tayo na?
Yan na.
Hindi na rin.
Susubukin na, susubukin.
Ayan.
Hahawakan natin. O, yun. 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 Okay na, bossing.
Lilipat mo yung Bendix na isa?
Hindi. Sunog din yung Bendix mo.
Ay, yung Bendix na
Hindi na eh. Ayun. Saan ba? Ayun. Sunog.
Ayan, boss, oh.
Wala na.
Ayaw na umikot to.
Yan ay nasunog nga daw kahapon eh.
Sunog na. Eh, ano mo na ito? Ano ba eh?
Sakit?
Pulupot na ito. Ano?
Ah.
Ayos. Meron na tayong bago. Ayan.